Hi guys, yan ang simbahan ng Dauin Negros Oriental guys, at pakita ko sa inyo yung Baluarte, Baluarte ni Dauin Negros Oriental. Dito guys, ito ay tinatawag na Baluarte Watchtower ito guys, mga sinaunang watchtower. Ayan. Dito ito sa Dauin Negros Oriental guys. Ito yung tinatawag dito na Baluarte Watchtower ng mga panahon pa ng Kastila. Ginawa ito dahil sa mga Moro na mga masasama. Kaya dito sila nagpupwesto sa loob para abangan yung mga Moro na uh, nasa dagat. Ayan guys ang Baluarte Watchtower. Ayan guys, oh, lumang-luma. Medyo nilinisan. Kasi dati maraming mga uh, tumutubong mga baging dyan at saka mga puno. Ngayon malinis na siya, yung kapaligiran, ayan oh. Ngayon, uh, ang plano dito ay kaya pinutol yung mga nyug dyan dahil i-preserve at siguro ili-layout yan dyan. Lalagyan siguro ng uh, tubig o kaya ewan ko kung anong plano nila dyan. Pero para sa akin, itataas yan, may hagdan dyan, paikot, pwedeng maglakad hanggang doon. Naka-elevate, may hagdan. Tapos may mga poste na may kadenang nakaganyan, posting may nakaganyan na kadena, tapos dito sa harap may hagdan. Naka-elevate siya. Malapad. Malapad para pwedeng maglakad yung mga turista dyan. At pwedeng ma matignan nila ng malapitan ang mga gawa ng kapanahonan ng mga Kastila na ito ay hindi simento, gawa sa corals.
Ayan. So lapitan natin guys para makita nyo ko na gawa ito sa corals. Ayan. Na-feature ko na ito noon guys, pero binabalik-balikan ko kasi napaka-importante, napakahalaga ito dito sa Dauin Negros Oriental dahil ito ay historical na watchtower. Ayan guys, oh. Pakita ko sa inyo ng malapitan na ito ay gawa sa mga corals. Ayan oh. O diba? Amazing. Ayan mga corals yan guys, oh. Mga fossil. Ayan oh. Sa dagat makukuha yan. Yung mga bato na yan, puro sa dagat yan. Tapos, siguro itong ginawa nilang simento, ayan, ah, buhangin na hinalo siguro sa apog. Ayan oh. Malapitan guys, oh. Ito buhangin na may halong apog. Ayan guys, oh. So ayan guys, uh, pinapakita ko lang sa inyong malapitan. Ayan oh. Mga fossil. Ayan. Ito. Ito naman, yung tawag dito sa Manila ay yung ah, suka sa bulkan daw ito. <laughs> Tawag dito sa Manila lang, pero corals yan. Parte ng corals yan, mga fossil. Ayan guys, oh. O diba? Hmm. Yan. Sa ilalim ng dagat yan guys. Yan sila makikita. Ayan hanggang taas oh. Dapat i-restore ito kasi ayan oh. Na butas na. Ayusin ito tapos i-layout ito ng maganda para sa mga turista. At dito guys, ito yung pinakabunganga. Ayan oh. Ayan yung pinakabunganga. Pasok ta sana tayo. Pwede tayong pumasok diyan. Ayan oh. Yun yung loob.
Ayan yung loob. Daming mga baging-baging na tumubo. Tapos sa taas, parang mayroong, ewan ko kung anong, baka machine gun o uh, ibang gamit ang inilalagay dyan. Ayan guys, oh. O, di ba? Dapat nga itong i-restore kasi uh, historical ha, watchtower. Ayan. Tapos dito, ayan, hinukay nila dito guys. Ayan oh. Nakahukay dito, tinumba na yung mga niyog. Pero kung ako mag-design dito, magmula dyan, eh, angat ko siya, tapos patag dyan. Tapos ang mga flooring ay mga lumang mga bato rin na, hindi semento, mga bato. Semento pero patungan ng mga bato-bato nga malalapad. Tapos dito, may hagdan papunta doon. Poste, poste din doon. Tapos kadena papunta roon. Tapos kadena din papunta rito. Poste, kadena papunta rito. Para yung mga turista pwedeng maglakad dito at makaikot doon. Ayan, makaikot doon. Ayan yung likod guys, oh. Yan. Meron ng mga baging. Ayan, pinutol na yung iba. So talagang ma-amaze ka, ma- ma-amaze kayo dito guys kasi talagang gawa sa fossil. Ayan oh. Mm. Tapos ayan. Ayan, halos ganon din doon sa pinakita ko doon sa kabila. Ayan oh. Tapos buhangin na may, palagay ko buhangin ito na hinaluan ng apog, yung mga shell na sinusunog. Ito yun. Ayan oh. Ayan. Ayan.
Ayan. Buhangin na may apog. Yun. O, di ba guys? Nung araw, hindi gumagamit ng simento. Kasi wala pang simento nung araw. Ayan. So guys, maraming salamat. Thank you for watching sa aking uh, post ngayon. Ito ang watchtower ng Dauin, Negros Oriental. Ito yung lumang Baluarte. Ayan. So, thank you guys. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye.